Narinig nyo na ba ang Bugis Makassar? Ang Bugis Makassar ay isang tribo ng mga Indonesia na matatagpuan sa South Sulawesi, Indonesia. Meron silang kakaiba at bukod tanging tradisyon. Ang tradisyon na ito ay tinatawag nilang bakutikam dalam sarung. Kung saan magsaksakan ang dalawang panig o magkaaway, gumagamit sila ng kris or kutsilyo, at binabalot sila ng malong or puting tela para di sila magkahiwalay, paunahan sila kung sino ang unang babagsak at yun ang talo. Ginagawa ito ng tribo ng Bugis Makassar dahil ito ay kanilang pamamaraan para solusyonan ang isang higwan ng magkabilang panig na nag-aaway. Halimbawa kung ang dalawang grupo ay may rido, ay instead na magbakbakan ay pumipili sila kung sino ang pinakamatapang, magaling at malakas ang loob para elaban nila sa saksakan sa kabilang panig. Sa ganitong paraan ay hindi lumalawak ang away ng dalawang angkan dahil dito na nagtatapos sa bakutikam dalam sarung, kung sino ang natitirang nakatayo o buhay ay siya ang panalo at yung matutumba or matatalo ay pasensyahan na lang, at matindi pa rito at bibilanggan ng sugat ng natalo at babayaran nila doon sa nanalo. Sa madaling sabi natalo ka na nga ikaw pa magbabayad, pero ganun talaga kaya walang gustong matalo. Pero ang kapalit nito at magtatapos na ang kanilang higwan, at sa ganitong pamamaraan ay hindi na lumala pa ang away at wala pang nadadamay na mga inosenteng sibilyan. Ang Bugis Makassar ay isa sa pinakamalaking tribo na Islam ang religion sa Indonesia, at ang bakutikam dalam sarung ay patuloy pa rin nila ginagawa hanggang sa kasalukuyan. Bawat tribo ay may kanya-kanyang paniniwala at tradisyon, wala tayo karapatan humusga dahil tayo rin ay may sariling paniniwala na minsan di rin tanggap ng ibang tribo. Respect sa bawat isa ang pinaka-importante at pinakamabisang tradisyon.